Ininspeksyon ng COMELEC at ng Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas ang mga gagamiting automated counting machine para sa 2025 midterm elections. Sigurado raw ang COMELEC na hindi madadaya ang mga makina. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Mula sa bilis ng pagpasok ng balota hanggang sa mismong hardware ng Automated Counting Machine o ACM. Isa-isa yung sinuri ng mga opisyal ng Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas o KBP kasama ang COMELEC ngayong araw. Ito ang unang beses na isinapubliko ang mga makinang gagamitin sa midterm election sa May 12, 2025. Matapos ang ilang buwang evaluation sa mga prototype na makina ng Miru, umabot daw ng isang dangkal yung kapal ng mga dokumento para sa mga pinapabago o pinapacustomize ng COMELEC sa mga gagamiting automated counting machines sa 2025 midterm elections. Bagay na nasunod naman doon ng Miru at tinetest ulit ngayon ng pamahalaan. Nakita raw ang ilang dapat baguhin sa ACM nang bumisita ang ilang commissioners ng COMELEC sa planta ng Miru System sa South Korea nung nakaraang buwan.
For example po, yung camera sa halip na nasa ibabaw, kinakailangan ilagay sa ilalim para hindi naman paghinalaan ng mga kababayan natin na kinukuhanan sila ng picture. O halimbawa din po yung receptacle, yung mismong lalagyan ng resibo, dati nasa likod, ngayon nasa gilid na po yan sa may bandang harapan. At napakadami pa po.
Giit ng COMELEC, nasunod naman daw ang lahat ng kanilang wishlist. Pinapasuri ngayon sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang naunang batch ng mga ACM, kabilang sa tinitignan ng katatagan nito sa klima ng Pilipinas. Kasabay nito, nilinaw ng COMELEC na walang transparency server ngayon kumpara sa mga nakalipas na eleksyon.
Pag nabulunan sa transparency, nagkaroon ng issue, 7 hours na nagkaroon ng glitch, wala na tayong source ng results. Ngayon po, hindi. Lahat ng media entities pwedeng kumuha sa media server. O kaya naman, pwede mo ikumpara, kumuha ka sa KBP, kumuha ka sa PPCRV, kumuha ka sa NAMFREL, kumuha ka sa majority party, sa minority party, nakasend to all po bawat presinto.
Pagmamalaki naman ng COMELEC, malabo daw na madaya ngayon ang mga makina. Ang makakagulo lang daw sa resulta ng botohan ay ang vote buying, karahasan at terorismo.
Ang makina bumibilang lang yan. Hindi po masasabi ng makina kung yung bang nagpapasok na tao ng mga balota ay mga botante mismo. O baka naman hindi na botante. Baka naman tinakot ang botante, binili yung botante, na-terrorize yung botante.
Mahigpit ding binabantayan ng hacking. Sa record kasi ng COMELEC, umabot sa 35 million hacking attempts ang naitala ng buksan nilang precinct finder sa loob ng 2 linggo noong 2022 elections. Noong December 2023, may 3 milyong hacking attempts din sa COMELEC website habang 400,000 noong Abril. Lahat ito naharang naman.
Dapat kami mabahala sapagkat habang dumadami ang nag-hack, ay naandun yung posibilidad na bigla na lang maging successful yung mga yan. Kaya nga dapat patuloy yung training, patuloy yung coordination sa ibang ahensya ng pamahalaan.
Sa ngayon, patuloy ang panghihikayat sa publiko na magparehistro. Nasa 4.2 million voters ang inalis sa voters list dahil dalawang magkasunod na beses nang hindi nakaboto sa eleksyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.